Hmm. Hello? Oh, pare, bakit napatawag ka ata? May problema ba? Ano? Pa- patay na? Si Lucy? <clears throat> Eh, yung paborito ko patay na. Hala pare, bakit naman ganun? Sige, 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 pupunta ako dyan. Oo, oo, oo. Gagayak lang ako, ha? Sige, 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 sige. Maraming salamat.
Nay! O bakit anak? Nay, si tatay po kasi may cellphone kausap. Sino daw? Dalawin niya daw po si Lucy mamayang gabi. Lucy? Sino daw si Lucy? Hindi ko alam, narinig ko lang eh yung usapan nila ng kaibigan niya.
Ah, sige, sige.
Oh. Anong Lucy? Wala yan dyan.
Sino si Lucy?
Wala nga!
Sino nga si Lucy?
Wala nga!
Sagutin mo lang kung sino si Lucy na ba babae ba?
Wala nga! Patay na yun!
Babae mo nga.
Bibisitahin ko lang yun.
Babae mo. Bakit ibig bisitahin?
Hindi! Mas patay na nga eh!
Sino nga si Lucy?
Aso! Aso yun! Ba't pa naman aso pinagseselosan mo? Klase ka? Aso lang yun! Paboritong alaga ng kaibigan namin.
Sorry ah! Kasi Lucy yung pangalan ng babae!
Ay, bakit? Bawal? Bawal? Tama na. Stop it.
Oo, knock out mo. Nakakainis. Ay, tapos ako ng skirt ko, nakakabad trip. Oh, magaling na bata. Saan ka na naman galing, ha? Hindi ka umuwi kagabi, ah. Hoy, hoy, teka, hindi ka marunong sumagot. Kinakausap kita.
Kuha nga lang kita ng pumasok kagabi.
Tapos ngayon, ganun yung tono mo sumagot sa akin. Ha? Marunong ka na sumagot ngayon. Kaya mo na ba sarili mo?
Ay, ay, ay.
Hello? Ah... Ah... Oo, pre. Oo nga kasi pre, hindi ko rin alam kung gagawin ko eh.
Tay.
Oo.
Tay.
Ay, oo, bahala. Bakit? Sige lang.
Tay.
Oo.
Oo, kailangan ko ng pera.
Oo, sige na. Saan ka punta?
Manila Zoo.
Oo, sige, Manila Zoo. Punta ka na dun. Punta ka na. Oo, sige, pre. Oo, kausap ko lang yung anak ko kasi pupunta daw ng Manila Zoo. Oo.
May lakad po ako ng nine bukas. Pakigising naman po ako ng maaga.
Ah, sige, ako na bahala na. Matulog ka na, ha?
Thank you. Good night, Mama.
Sige, good night.
Huy, huy, anak. Gising na. Ipapagising ka, di ba? Alas diyes na, tanghali na.
Hmm, sige na nga po. Babangon na po.
Gising ka na, bumangon ka na, mag-ayos ka na.
Yes. Ba yan, malilate na naman. Ba yan, malilate na naman po. What? Bakit alas siyete pa lang? Sabi ko nine eh. Ah, alas siyete. Ayaw mo na nga.
Nay, sorry nga po pala na nagtaas ako ng tono nung isang araw.
Alam ko naman kung bakit ka nagtaasan. Sorry rin kasi sobrang stress lang talaga ako sa tatay mo ngayon, ha? Huwag ka na magdamdam, okay? Sige, mag-aral mo mabuti.
Galing ako. Ay, wait lang pre, parang... Hoy! Anong ginagawa mo rito? Akala ko ba nasa Manila Zoo ka?
Hindi po Manila Zoo.
Anong hindi? Sabi mo sa akin ah.
Kila Zeus!
Pwe, sinabi mo yon? Totoo.
Kaya nga po ako nagtaka, dalawang daan bigay niya eh. Kaya lapit-lapit lang, walking distance lang po ito eh.
Pala, kasi hindi ko marinig. Hindi ko usap ako sa telepono. Ano na, sa'yo na yun. Basta ba, uuwi ka ha? Babalik ka ha, mamayang gabi. Pupuntahan pa muna ako kasi Lucy.
Hindi po, tay, tay, tay.
Oh.
Pauwi po pamasahe.
Ayan na! Huwag ka lang mangingi. Andiyan na ako, pre.
Tay, tay, nagastos ko lahat.
Punta na ako kay Lucy. Ah! Sa'yo nga, pre eh. Wait, saglit lang. May nakita akong magandang dilag dito. Galit ka ba sa akin? Huwag ka na magalit oh. Hindi ko naman kasi sinasadya yun. Kasi si Lucy, aso yun. Eh, nagulat lang naman ako kasi sa'yo. Kasi bigla mo akong sinugod. Ano ba yan? Ba't mo ito binabato? Sorry na. Ano man gusto mong gawin ko?
Manligaw ka muna.
Paano ko naliligawan? Hindi ko na nga maalala kung paano ko naliligawan yun.
Eh di, wag na kayo magbate. Ang dali ko naman kausap eh.
Hindi. Sorry na. Hi.
Parang kayo.
Ako nga pala si Cameron.
Hindi.
Jenner?
Ang ganda mo ah.
Ay, shush, ang mo ah.
Pwede ba tayo na?
Okay, tara, let's go.
Bati na tayo. Tara, punta tayo kay Lucy.
Yeah. Lucy!
Parang nililigaw.
Oh, si Lucy nga eh.
Ito, aso yun. Parang tayo mga bata, makita tayo ng aeroplano. Na, nagawa mo?
May gusto ka bang sabihin? Sabi kuya mo daw, tama na. Wala.
Meron lang sana kami papaalala sa'yo ni nanay. <clears throat> Alam mo, next time, huwag ka makikinig sa usapan ng matatanda. Lalo pag hindi ka sigurado dun sa sinasabi.
Tama, kasi
Kasi tingnan mo, nag-away kami ng nanay mo. Pero sa tingin ko may maganda rin na idulot yun.
nung nakalala ko si Lucy, di ba? Nakapunta ako sa libing ni Lucy.
Sorry po. Bye. Bye.
Okay lang yan. Mahal na mahal ka namin, anak. Tara, uwi na tayo.
We are family.
Sige po tayo, uwi na tayo.
Okay na.
Hi! Tayo!
Na, halika na.
Opo!
Uy, ang aga mo ah, seven thirty pa lang. Nine o'clock ang usapan natin.
Oo nga, aga kasi ako ginising ni nanay. Tara na, gawin na natin yung prayer activity.
Sige, gawin natin yung project.
Ay, dito na po ako. Oo nga po, ang aga po kasi namin natapos kasi po aga niyo po akong ginising.
O, diba? At least maaga kayo natapos. Tara na, kumain na tayo.
Thank you. Tara.
Tara, kumain na. Magluluto pa tayo.
Oh, sige, mauna na kayo. Hello, pre. Oo, pre. Mamaya. Tay! Tay! Ano? Tay!
Nasama tayo.
Tara, laro tayo ng chess. Ano? Sige, tara.